Domingo man unta ron, pero di gyud ta makapugong, no? Makalibak gyud ta sa atong mga kaila gyud, tinuod anay jud na. Karon kay piyesta man ron ug ingon daghan man jud litson, usa gyud na inyong timailhan. Tanang bisita ana, bisag dili hinimba, mangadto gyud na. Mga chismosa mag-una-una gyud na. Dagko kay nagbitbit nga bag. Mao na inyong pagkaobserbahan, dagko kay nang bitbit nga bag, daghan kay nagpagkaon sa lamisa, makakita mo daghan kay pagkaon sa lamisa, pero taod-taod mo magic ra na, mawa na, wa man unta gausap. Pero mahibong ka nganong nawa man ang daghan kay pagkaon sa lamisa. Aw, kabaw na ka. Gibagahe na to mo bitang dagkong bag. Unya kung paingnon gani, paingnon gani, paampuon, mulikay-likay, mulikay-likay na sila. Pero gani og pista, mag-una-una, waa mo, bal-an na kay inyo ha mga taras. Ay nata, mga plastic mong dako. Wa mo.